Dinagsa ng mga kakandidato ang huling araw ng paghahain ng Certificates of Candidacy. Ilang mga kontrobersyal na personalidad naghain din ng kanilang C O C para sa Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Ang detalye sa report ni Luisa Erispe.
Huling araw na ng paghahain ng kandidatura kahapon para sa mga nagnanais tumakbong senador at party list sa twenty twenty-five. Pero tinadtad pa rin ng mga kontrobersyal na personalidad ang listahan ng mga naghain ng C O C. Isa na dyan ang nakakagulat na pagtakbo ng nakakulong na si K O J C leader Apollo Quiboloy bilang isang senador. Hindi siya personal na humarap sa COMELEC, pero nagsumite naman ang pastor ng Special Power of Attorney para sa kanyang abogado. Isusulong ni Quiboloy ang proteksyonan ang mga Pilipino, religious freedom at paglaban sa korupsyon.
Ang focus po niya, bakit siya tumakbo? Dahil sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. It means yung focus ng kaniyang, yung kaniyang uh, platform of government is God-centered, Philippine-centered.
Tatakbo si Quiboloy sa ilalim ng Workers and Peasants Party o W P P. Ang senatorial slate ng W P P na naghain din ng kanilang C O C, tila nagulat naman na kasama pala nila si Quiboloy sa kanilang partido.
As of now, we really don't have any knowledge on it. And at wala naman kami narinig na faction regarding dyan sa W P P, the Workers and Peasants Party.
Kasama naman sa listahan ng mga naghain ay si dating Executive Secretary Vic Rodriguez. Plataporma niya ang transparency at accountability at paglaban din sa korupsyon. Naghain siya ng C O C bilang independent candidate, pero kapansin-pansin na nag-fist gesture siya. Ito ang trademark ng Administrasyong Duterte. Sabi niya, personal siyang inendorso ng dating Pangulo.
Magkasama kami ni Pangulong Duterte sa Hakbang ng Maisug at ang aming ang isinusulong ay ang isang gobyernong may transparency, accountability, peace and security. And uh, just before I go here, I, I was endorsed by President Duterte as among his uh, candidates, but I'm not running under P D P.
May paglilinaw din siya na siya ang mukha ng totoong oposisyon.
Wala nang oposisyon. Maraming nagpo-posturing na oposisyon and uh, wala naman tunay na oposisyon.
What about, sir, yung mga sa, ah, sa Liberal Party, sir? Do you consider them opposition or not?
Do you? Do you? In our, uh, in our present day and setting, do you consider anyone an opposition now?
No, sir. What about you, sir?
Naghain din ng kanilang kandidatura sa pagkasenador si dating Representative Dante Marcoleta na ngayon ay senatorial aspirant na. Nagtatangka ring makabalik sa Senado si Kiko Pangilinan na kasama pa ang kanyang asawa na si Megastar Sharon Cuneta at Liberal Party leader na si former Senator Leila de Lima.
Pero ang buzzer beater sa paghahain ng kandidatura ay ang game show host na si Willie Revillame na tatakbo sa Senado. Siya ay independent candidate at ang dahilan ng kanyang pagtakbo ay ang nakikita niyang awayan ngayon sa politika. Gagawa raw siya ng batas na susugpo sa kahirapan. Naging usap-usapan naman maghapon kung maghahain ba ng C O C sa pagkasenador si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sabi ng COMELEC, hindi naman nag-withdraw ang dating Pangulo sa pagtakbo bilang mayor ng Davao at ultimo anino niya hindi lumitaw sa Manila Hotel. Samantala, hindi lang senatorial aspirants ang naghain ng C O C. Naghain din ng mga party list tulad ng Arte Party List, Agri Party List, Sagip Party List at iba pa. Sa kabuuan, nasa one hundred eighty-four ang naghain ng kandidatura sa pagkasenador, habang nasa one hundred ninety naman ang naghain ng CONCAN para sa party list. Sa Nobyembre, inaasahang ilalabas ng COMELEC ang pinal na listahan sa mga kandidato. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.